Euan! What are you doing?
La, may binubulong lang po kay Ina. Just want to welcome her here and be hospitable. You know, the De La Costa way. Magbibihis muna, La. Papalamig sa may pool. Ang init kasi dito eh.
Ina, kung ano man ang ginagawa ng apo ko,
Lola, okay na po yun. Okay na po. Hayaan na po natin si Euan. Total, paalis na rin po kami ni Nono. Papunta kami sa parisan.
paano ka makaka-focus sa business mo kung isasama pa yung kapatid mo, may alagaan ka pa? Eh baka mamaya malingat ka lang kung anong mangyari na naman dito kay Nono. Iwan mo na siya dito. Mas safe siya dito, Ina.
Pero La,
Nandiyan naman yung mga angels ko eh. Ito, oh, si Twinkle, si Crystal. Maalagaan nilang mabuti si Nono. Stay here na lang muna, ha? Oh, payag naman siya eh. Ito na.
sigurado ka, di mo na ako sasamahan?
Who would have thought na stepsister mo pala yung makakapalitan ko ng luggage sa may yacht club?
So magkakilala na kayo ni Ina?
Unfortunately, yes.
Si Joanna. Nakausap na ba niya yung lola mo about kay Ina?
Alam mo, si Lola kasi ang laki ng tiwala doon sa Ina na yun. Parang mas gugustuhin pa niya na si Ina yung apo niya kaysa sa amin ni Joanna. Wait, I'll call you later. Maingay na dito.
Euan!
Euan. Itinuro ko, sir.
That was a good start kanina, you. Did a good job.
Ah, pagalitan pa nga ako ni Lola eh.
Lagi naman siyang ganun sa atin, di ba? Hindi ka na nasanay? Basta, onting tiis na lang. Lahat naman ng plan natin, tayo rin naman mabe-benefit nito eh. Lalo na kapag napaalis natin si Ina at si Nono.
So, what's next?
Hi, Nono. You wanna play?